Agad na napansin ni Lola sa tuhod na ang batang nasa harapan niya ay hindi anak ng pamilya nila, kundi anak pala ng yaya. Sa ugali man at pagkatao, ay kapareho ng kanilang magagandang kaugalian, na halos magkapareho. Sa simula, inakala niya na ito'y pawang pagkakataon lamang. Ngunit kalaunan, napansin niya na ang kilos ng yaya ay tila kahina-hinala, at nais niyang pauwiin ang anak nito sa probinsya. Nang makita iyon ng matanda, naisip niya na ang binata ay masipag at maaasahan, at talagang maayos. Nais pa rin niyang na manatili ang binata upang magtrabaho, dahil ang matanda na ang nagsabi. Wala nang nagawang sabihin pa ang yaya. Gayunpaman, nang marinig ng yaya na kagigising pa lang ng ikaapat na anak, agad itong nagmadaling bumalik upang ihanda siya ng sopas na may peteng at pugad ng ibon. Akala ng yaya ay perpekto ang kanyang ginagawa. Hindi niya alam na para siyang nagpapakitang gilas sa harapan ng mas eksperto. Sa anak ng ibang tao, ay mas mabuting magtrato kaysa sa sariling anak. Kung ikaw, gagawin mo ba iyon? Lumalabas na ang babae pala ay noong pitumpung taon na ang nakalipas. Ang pinakabatang babaeng propesor. Pero sa isang aksidente, upang mailigtas ang anak niyang lalaki, sa kasamaang palad, siya ay nasawi ng mabagsakan ng bumagsak na bagay. Nang magising muli, nadiskubre niya na siya ay napunta sa pitumpung taon sa hinaharap, sa katawan ng isang labing walo anyos na dalaga na may parehong pangalan. At muli niyang nakilala ang kanyang anak na lalaki, kasama na rin ang kanyang apo sa tuhod. Ngunit, ang kanyang pitumpu anyos na anak at tatlumpu anyos na apo sa tuhod, labis siyang nabahala sa kanila. Gayunpaman, ang higit na nagbibigay ng sakit ng ulo sa kanya ay si Ji Joyu. Ang maliit na apo sa tuhod na ito ay hindi lang mahina sa pag-aaral, kundi nagkakalat din ng kanyang pagiging kaakit-akit sa paaralan, na naging sanhi ng pag-aakalang ng tusong babae, na ang babaeng iyon ay ang kanyang karibal. Nang makita si Rong Yu na papalapit, agad na binuksan ni Ji Joyu ang payong panlilim, habang hinihiwa ang pakwan upang ialok ito. Hindi nag-aaral ng maayos. Araw-araw na abala sa mga walang kapararakang bagay na ito. Ang tusong babae ay nainggit ng husto sa pag-aakalang inagaw ni Rong Yu ang mga bagay na dapat ay kanya. Kaya kunwari niyang inialok ang cake upang aipakin sa babae. Sa totoo lang, gusto niyang ibato ito sa mukha niya. Rong Yu, paano niya hindi makikita ang mga maliliit niyang diskarte? Kaya noong lumapit siya, agad niyang binawi at ibinato ito sa mukha ng babaeng may plano. Rong Yu, papalag ako sa iyo. Pero si Rong Yu ay tinitigan lang siya ng isang tingin, at natakot siyang magsalita. Sa oras na iyon, tumanggap ng tawag si Ji Joye. Malapit nang bumalik sa bansa ang kanyang pang-apat na kapatid. Nang marinig ito ng babaeng may plano, naisip niya na mas matagumpay ang pang-apat na anak kaysa kay Ji Joye. Kaya agad niyang binago ang kanyang target na liligawan. Pagkatapos ng klase, ang anak at apo ni Rong Yu ang sumando sa kanya. Bigla, napansin nila ang isang asong gala sa gilid ng daan, na kamukhang kamukha ng dati niyang aso. Sina Songwo at Yingbao ay nakiusap kay Rong Yu Na ampunin ang asong ito. Sabi ni Rong Yu, maaaring si Songwo ito na bumalik para hanapin ako. Sinabi niya na sa pagkakataong ito ay kailangan siyang alagaan ng mabuti. Parang inaalagaan ang sariling anak na babae. Palakihin ito ng tama. Hindi ba mas matanda pa ito kaysa sa akin? Noong nakilala ko siya, wala ka pa. Dahil isa itong asong gala, siguradong maraming mikrobyo sa katawan nito. Kaya inuna ni Gigi Yuan na buhatin ito. Nagkataon namang kinuna nito ng litrato ng isang fan na dumaan. At ibinahagi ito sa internet. Sinabi ng lahat na napakatsaga niya. Ngunit nagselo si Yingbao. Sinabi niyang may malalim na plano si Gigi Yuan. Siguradong nakita niya ang pagkuha ng litrato ng taong dumaan. Kaya niya binuhat ang asong iyon. Hindi naman sinasadya ni Ayuan. Huwag ka nang magpakabata. Mama, ikaw. Paano mo nasabing nagmamatampuhin ako? Siya nga itong masyadong maarte. Sa susunod, hindi na kita isasama sa paglalaro ha. Si Duo Duo sa bahay. Gustong gusto rin niyang maglaro ng mga pinecone. Ngunit sa oras na ito, biglang lumitaw ang isang itim na ahas. Papalapit kay Duo Duo. Sa kritikal na sandali, lumitaw ang isang binatang lalaki. At mabilis na nalansag ang ahas. Sa itsura at tindig ng binata, mistulang katulad na katulad siya ng kanyang asawa. Kaya nagsimula akong mas lalong magbigay pansin sa kanya. Bakit hindi siya bahagi ng pamilya G? Pero bakit parang napakalapit ng pakiramdam ko sa kanya? Gayunpaman, ang ikaapat na batang ginoo na bumalik sa bansa ay hindi lamang walang maayos na ginagawa. Gumagawa pa siya ng pekeng diploma para linlangin ang lahat. Nang mabisto siya ni Rong Yu, bigla siyang nawala ng mukhang maiharap. Sino ka ba? Ikaw ba ang bagong kasambahay? Sasaktan ko ang bunganga mo. Kuya Apat, dapat tama ang gawin mo. Napakahusay ni Rong Yu, bigyan ng respeto. Bakit? Sa anong dahilan? Buhay ng lolo ay dahil sa akin. Sabi mo, sa anong dahilan? Ang yaya, inosenteng inakala, na siya ang tagapagligtas ng buhay ng lolo. Nakikita niya na ang buong pamilya ay sumusunod kay Rong Yu. Lalong hindi maintindihan ng ikaapat na batang ginoo. Pero isang tingin lang ni Rong Yu, natakot siya at hindi na muling nang ahas magkontra. Ang yaya ay takot na baka mas tumagal pa ang anak niya dito. At mabunyag ang totoo, kaya, nagmamadaling pinilit siyang pabalikan sa probinsya. Pero nang makita ito ng lolo, pakiramdam ko, ang kabataang ito ay masipag at maaasahan. Umaasa akong manatili siya. Rong Yu. Nakita niyang sobrang mahigpit ang yaya sa sarili nitong anak. Sa halip, napakabait naman niya sa ikaapat na ginoo. Hindi maiwasang magduda. Sa loob ng silid. Dahil sa ingay ni Duo Duo, nag-ambala ang tulog ng ikaapat na ginoo. Diretsong kinuha niya ang baso at ibinato. Mabuti na lang at naharang ito ng anak ng yaya. Ngunit nang makita ito ng yaya, diretsahan niyang sinabi, ang galing ng ikaapat na ginoo sa pagpalo, ang anak kong taga-probinsya. Kung may kalahati lamang sana siya ng kabiyan niyo, ikaapat na ginoo, mabawasan sana ang alalahanin ko. Nang muli siyang nagtangkang gumawa ng masama, pinigilan siya ni Rong Yu. Aray, aray, aray.
Ikaw ba talaga ay miyembro ng pamilya G? Ngayon siya, kailangang gamitin ng maayos ang kapangyarihan bilang dakilang lola, upang disiplinahin ang tinatawag nilang ikaapat na ginoo. Napuno ng galit at kahihiyan ang ikaapat na ginoo. Ngayon, nais niyang si Rong Yu ay makita ang kahihinatnan ng pagpapagalit sa kanya. Samantalang si Jing Chuan, walang pag-aalinlangan siyang humarang sa harapan. Hayaan siyang lumapit sa akin anumang kailangan niya. Habang tinitingnan si Jing Chuan, mas lalo siyang napapansin na mabuti. Ang pamilya G ay mula sa isang pamilyang edukado. Ang pamilya G ay may likas na kalmado sa kanilang katauhan, kapakumbabaan. Ngunit wala ni kapirasong kabutihan sa iyo. Ang susunod na henerasyon ng pamilya G. Paano nagkaroon ng ganito kasama na apo? Pinapahingi ni Rong Yu ng tawad si Young Master Fourth kay Jing Chuan. Ngunit ang mas mataas na posisyon ni Young Master Fourth ang nagpapaayaw sa kanya. Matindi ang apak ni Rong Yu sa kanya. Kailangang humingi ng tawad. Wala ring ideya si Young Master Fourth kung ano ang nangyari. Hindi siya makakilos. Nag-aalala ang yaya na baka malugi si Young Master Fourth. Tinawag si Gigi Yuan. Pero sinabi ni Gigi Yuan, sundin ang utos ni Miss Rong sa lahat ng bagay. Siya ang mismong kapatid mong lalaki. Isa lang siyang tagalabas. Inay Zhang, kahit matagal ka nang naglilingkod sa pamilya G. Ngunit, kung hindi mo pa rin igagalang si Miss Rong, tatanggalin ka rin ng pamilya G. Kalmado si Rong Yu habang nakaupo sa sofa. Simulan ang pagbibilang pababa. Sinabi niyang mayroon pa siyang sampung segundo. Pumili siyang humingi ng paumanhin. Sinabi ng yaya kay pang-apat na ginoo na huwag nang magdusa pa sa kasalukuyan. Malapit nang bawian ng buhay si matandang ginoo. Sa oras na iyon, hindi ba lahat ng ari-arian ng pamilya G ay magiging kanya? Nang marinig ito, ayaw man ni pang-apat na ginoo, napilitan siyang humingi ng paumanhin. Gayunpaman, sinabi ni Rong Yu na tapos na ang oras. Napal Ayes na siya mula sa pamilya G. Sa oras na ito, dumating si matandang ginoo nang marinig ang kaguluhan. Dumating si matandang ginoo. Ipapaalam ko sa iyo kung sino ang may huling salita sa pamilya G. Sige, tingnan natin ng maigi. Tingnan natin kung kaya ko bang maging pinuno ng pamilya G.